Ito na guys, yung dive to namin. At dalawang talagbago agad. Ito munang isa. Kaya lang alanganin ng pwesto. Dadaplis ang dulo ng pana dito. Sapol kang bato ka, ay hamal na yan. Sabi na tat, alanganin, ayan, tinamaan. Ang pangit ng binamano, unang pana sa bato tumama. Nawala na yung isa. Yun lang, naisahan ako. Buti pang yun ang inuna ko. Sayang, di bali hanap lang tayo ng iba. At ito, may sibongin or sono, nakasilong sa ilalim ng corals. Yari ka. Ayun, gitik. Ganda ng pagkatama. one eighty hanggang two hundred ang kilo nito. Kaya lang, mahal raw ito kapag buhay. Hanap uli. Ito, may danggit. Ayan, sapul. Danggit buhangin ito. Nasaan na kaya yung mga kasama nito? May isda dito sa ilalim ng corals. Talagbago, dalawa. Ito muna ang isa. Igihin ko ng pwesto at alanganin ang pwesto niya. Ayan, sapul. Lumabas na itong isa. Ando na. Yun lang. Ayan, sapul din. Magagandang klaseng isda ang napakita. Sana tuloy-tuloy lang. At ito, talagbago pa. Ayan, sapul. Pag ganito, tiyagaan ito. At ito, talagbago pa. Yun lang, alanganin din ang pwesto. Ayan, sapul. Dapat yung nakabalagbag lang ang isda para yung dulo ng pana hindi nadaplis. Hanap uli. Talagbago pa. Ayan, sapul. Pa isa-isa lang ang talagbago, walang kapatner. Tiyagaan lang pag ganito. Ito, ang daming mumol or parrot fish na nakatira. Ito ang corals na tirahan ng mga parrot fish.
Ang dami. Iikutin ko. Titingnan natin kung marami pang kasamahan sa kabila. Marami talaga. Bawal raw itong panain. Hanggang dito sa kabila. Pero kung bawal hulihin ito, bakit sa palengke ang daming tinda? Hanggang dito sa parteng gitna ng corals, oh. Maraming parrot fish. Walang ibang nakahalong isda. Parrot fish lahat. Oops! May manok! Awa! May kasamang manok ang mga parrot fish na ito. Ay iya! Tigilan ko na ito. Binabalo na ako dito. Andun pa! At ito, may punong. Ayun! Gitik! Punong or tonong kung tawagin dito. Sana balata naman. Danggit. Dalawa. Ayan, sa pareho. Balatan at kupa pa naman sana. Pakita na kayo. Dadandahanan ko lang ito ng langoy para kita yung mga nakatagong isda. Hoy, balatan! Ayos, may nagpakita na. Malaki, plus makapal ang laman, equals three hundred. Thank you, Lord. Sana may kasama pa. Oops! Talagbago. Ayan, sa pool. Itong corals, ganda rin ng corals na ito. Wala pang bawas. Oops, balatan pa. Medyo maliit, plus manipis ang laman equals one hundred din lang ito sa estimate ko. Sana meron pa. Oops, balatan pa. Malaki. At ito, meron pa. Magkalapit lang. Ito muna ang kukunin ko. Malaki plus makapal ang laman equals three hundred again. Lagay ko muna sa silo. At ito, malaki rin plus makapal ang laman equals again three hundred. Thank you, Lord. At naka tatlo ng malaki. Ito yung paborito kong manitis. Ayun, gitik. Masarap ang laman nito kahit sabawan. Masarap.
Sige, balatan, pakita pa. May lumalangoy na. Dalagang bukid. Hinto na. Ayan, sapul. Hindi nakapalag. Ito, dalagang bukid pa. Ayan, sapul. Aba, maganda. Nakadalawa sunod na tayong dalagang bukid. Ops, punong. Ayan, nakapunit. Ay, hamal na yan. Manipis ang tama. Ayan, ang sentro. Hindi ka na dyan makakapunit. Kanuping ang walang napakita. Ito, talagbago. Ayun, gitik. Iisa lang, walang kasama. Nahuli na siguro yung kasama nito. At andito may talagbago pa. Ayan, sapul din. Medyo madalang lang ang isda. Dadaanin na lang natin sa tiyaga. May isda pa dito. Andun sa pinakailalim, solid. Ayun, sapul. Karamihan solid na pula ang napakita. Wala yung ano, budlawan na kung tawagin. May solid pa. Yun lang, mailap. Huwag na natin habulin. Mapagod maglangoy. Hanap na lang tayo ng panibago. Ito, danggit bahura. Ayan, sapul. Nasaan na kaya ang mga kasama nito? Ito pa, talagbago. Ay, danggit bahura pala. Ayun, sapul. Kasauli at may isa pa. Ay, magalaw pa itong napana ako. Ayan, sapul din. Parang ma, sunod-sunod ng danggit bahura dito. Hanap uli. Ito, talagbago. Ayun, gitik. Maganda kapag nagigitik, hindi nakakapalag. At ito, may isda pa dito. Wala pala. Guni-guni ko lang pala yun. Silipin ko ito, baka may isda. Wala rin. Nasaan na kaya ang mga isda dito? Ito may alimasag or kamilo kung tawagin dito. Pumasok pa sa pinakailalim. Sayang.
Ops, danggit. Igihin ko ng tayo. Aba, natagilid talaga. Umigi ka! Yan. Sapol. Pag nakadiretso ang pana, nadaplis. Nasaan na kaya mga kasama nitong danggit na ito? Itong corals. Silipin ko. May sibongin! Andun sa ilalim. Yun lang, mailap. Ay, hamal na yan. Umalis pa. Ayaw magpalapit. Matalinong sibongin ito. Alam nagigitikin siya. Ando na. Sobrang ilap. Ito lang siguro ang sibongin na mapahirap sa akin. Ay, talaga ayaw magpalapit. Ito, ayos na ang pisnong ito. Siguraduhin ko na ito. Ay, hamal na yan. Pinapahirapan ako ng sibongin na ito. Andun, pumasok sa butas. Yari ka man dyan. Siguraduhin man kita. Ayan, sapol. Hamal ka, pinapahirapan mo ako. Pinapahabol-habol mo ako. Ayan ang sa iyo. Sige raw, tumakas ka raw kung makatakas ka. Ikaw lang ang sibungin na nagpahirap sa akin. Pinahabol-habol mo ako ng malayo. Sweet and sour ka bukas. Sana may sibungin pa para madagdagan. May pulang isda na sumilong sa corals na ito. Andun. Suga. Ayan, sapol. Masarap itong piniprito o kaya sinasabawan. Kupa pa ang walang napakita. Ito, may balatan. Maliit. Plus manipis ang laman. Equals fifty pesos. Pwede na ito pang isang kilong bigas. Ito, danggit. Andun pa. Ito muna. Ayan, sapul. Kasauli. Yun lang, magalaw pa ito napana ako. Mahirap sipatin kapag magalaw ang napapana. Sapul kang bato ka ay hamal na yan. Wala ta tigil ng kagagalaw. Mahirap patamaan kapag magalaw. Sabi na, hindi na naman tinamaan. Isa pa at kukulatahin na kita. Ayon, tinamaan din. Takot makulata.
Sana sunod-sunod na ang danggit bahura dito. Hanap uli. Ops, danggit bahura pa. Bali lima. Sana maubos ko ito. Ayan, sapul. Kasa uli. Wala na namang tigil galaw ang danggit man na ito. Ayan, hindi tuloy tinamaan. Ayan, tinamaan din. Buti at hindi naalis itong mga kasama. Kasa uli. Isa man din na gumagalaw rin. Ayan, sapul. Buti na lang at mga bungog itong kasama, hindi nakakaramdam. Ayan, sapul din. Kasauli at may isa pa. Ayan, sapul din. Naubos ang lima. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ito guys, yun, naka, ano yung kasama ko, pugita. Dalawang malaki.
Shout out kay Dexter Beltran. At shout out rin kay Ritzel Rentora from Kuwait.
Lalo, lalo.
At shout out rin kay Diaz Mirian from Buena Vista, Oson, Masbate.
Laki. Nakabalatan ako dalawang malaki. Magkalapit lang.
At shout out rin kay Los Bimenda Herd from U S A.
Ayos na.
Ma'am, maraming salamat po sa laging pagpanood ng aking video.
Kwartang linaw na.
Tanggalin mo pre bukas yung ano niya. Ano?
Natyaga-tyagaan dito sa pangalawang dive.
Testing ko na ginagawa ni Gringo. Na? Kinukuha ba ganyan yung ano niya?
Shout out sa Lusurata family from Dasmariñas, Cavite. At shout out rin kay Sergeant Roque from Pampanga. Shout out kay Gian Bourbon from Pontevedra, Capiz. At shout out rin sa L I S P Boys.
At mauwi na rin kami.
At shout out rin kay Anton Jinsan Boy from Quezon City.
Ayos na ito. Sigurado na ang pandurdog tong bukas.
Hindi na kulamutan na.
Ito na guys, sinuli sa dalawang dive namin kagabi. Yung kasama ko, nakadalawang malaking pugita. Yeah, kalaki. Pailang kiling kaya isa niyan? Yung isa maapat.
Shout out kay Edgar Gadot Corbe and Jeber Mason Lakista Anchita from Candon City, Ilocos Sur.
Ang malinaw pa lang, kwartang linaw na.
Ito na guys, yung kita sa dalawang dive namin kagabi. six thousand three hundred twenty-five. nine thirty-five ang puhunan. Yung tira, pinaglima. one thousand seventy-eight. At ito naman yung sa balatan. three thousand eight hundred fifty-five. Ayos, at may panibago na naman pandurdugtong.